Hello, you guys! Let's talk about utang. Ayan. May napanood kasi ako yung interview ni Ogie Diaz kay Piolo Pascual. Ang sabi ni Piolo Pascual ay hindi daw masama ang mangutang. Tama naman talaga siya. Totoong totoo yan. Hindi masama ang mangutang. Ang masama ay yung hindi ka marunong magbayad at yung alam mong wala kang pambayad pero mangungutang ka pa rin. Yun, hindi maganda yun. And then, marami yung iba dyan na umuutang, tumatakbo sa utang, o kaya naman is nakalimot na na may utang sa'yo. O kaya naman is, anong gagawin? Sisingilin mo, eh, ikaw pa yung, sa'yo pa galit, siya pa yung matapang, yun ang masama. Yun. And then, hindi talaga masama ang utang, lalo na at kung ito ay ginagamit mo, halimbawa sa kagaya ng malakihan na purchase, yan. Kagaya dito sa amin sa Amerika, na lahat ng mga tao ay may credit card kasi yun ang ginagamit namin, credit card. Hindi namin basta ginagamit yung, anong tawag dito, yung debit card kasi mas safe gamitin yung credit card. And then, maganda kasi meron kang magandang credit score. So, iniingatan namin yung credit score, kumbaga. Kaya may mga credit card dito. Kailangan talaga ng credit card. May mga points ka na makukuha din doon, kumbaga. And then, ginagamit talaga yung credit card para makabayad ka ng mga utang, kumbaga. And then, ano pa, makabayad ka ng mga bills. Yun, di ba? Makabayad ka ng mga, ano pa, yung bahay, mortgage, yan, kailangan yan. Kasi malakihan ang pagbili ng bahay eh, unless talagang mayamang-mayaman ka at talagang gusto mong bilhin ng super cash talaga. Meron talagang mga tao na talaga nagbabayad talaga ng as in, isang bayaran talaga. Yun, kasi marami talaga silang pera. Pero kung halimbawa, alam mo na kulang at wala kang pera, eh talagang kakailanganin. Meron kang pera pero matatakot ka naman na ibigay lahat yung pera mo dahil baka mamaya ikaw naman yung masairan. Paano naman yung mga pangangailangan mo in the next, halimbawa yung mga buwan, ganyan, in the next month. So yun, kailangan mo talaga ng mangutang. Yun. And hindi masama yun. Okay? Basta magbayad lang, ganun. Kasi hindi rin naman maganda na ikaw ay utang ng utang, kilala ka ng mga tao na utang ka ng utang, tapos eh, ikaw pala ay tatakbo na pagkatapos, o kaya naman ay nakalimot ka na, may amnesia ka na. So, hindi ka na pauutangin sa susunod kapag hindi ka marunong magbayad. Yun. O kaya naman is, ano pa, hindi ka na pagtitiwalaan ng ibang tao kapag hindi ka marunong magbayad. Yun. Pero kapag ikaw ay magaling magbayad, tandaan mo, ang daming magpapautang sa'yo. At lalo na kapag alam ng mga tao na ikaw ay, anong tawag dito, may trabaho ka talaga, talagang dedicated ka talaga sa mga ginagawa mo. At yun nga, alam nila na on time ka laging magbayad. So, yun. Talagang pauutangin ka. So, yun lang. Bye!